Hello mga kapatid! Ayan na po, ito na naman po tayo ngayon. Ayan na po, mayroon akong i-share sa inyo mga, mga kapatid. Ah, kung gusto natin na mamuhay ng masagana at kung ano tayo na mapalapit sa Panginoon, kailangan natin mamuhay ng matuwid. At wag na wag tayong gumawa ng mga masasama kasi ayaw ng Panginoon yan. Huwag tayong magsalita ng masama laban sa kapwa natin. Okay? At um, sapagkat ang mga matuwid at uh, ang naniniwala sa Panginoon ay kanyang, kanyang ililigtas. Okay? Kasi sabi sa Unang Pedro, uh, Kapitulo tres, uh, uh, verse ten to twelve, sabi dito sa banal na kasulatan, sapagkat sinasabi sa kasulatan, ang sinumang nagnanais ng maligaya at masaganang pamumuhay ay hindi dapat magsalita ng masama at kasinungalingan. Dapat lumayo siya sa masama at gawin ang mabuti. Pagsikapan niyang kamtin ang kapayapaan, sapagkat iniingatan ng Panginoon ang matuwid at sinasagot niya ang mga panalangin nila. Ngunit galit siya sa mga gumagawa ng masama. Kaya wag na wag talaga tayong gagawa ng hindi niya ikakasaya, gaya ng mga kasinungalingan at pagsasalita ng hindi mabuti sa ating kapwa. Kasi dapat manaig talaga yung pagmamahal natin sa bawat isa, gaya ng pagmamahal ni Jesus para sa atin, na handang-handa niyang ibigay yung kanyang buhay, ang sarili niyang dugo ang siyang nag-wash uh, ng ating mga kasalanan. Kaya manalig tayo sa Kanya at gumawa ng mabuti, at we have to spread the gospel. Ito muna sa ngayon mga kapatid. Maraming maraming salamat at God bless. Bye!
Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell. Bye!